Ang saya mo pag nakuha mo ang 13th month pay, pero ang lungkot kapag natanong mo ang sarili mo, saan napunta ang pera? At kung paulit-ulit itong nangyayari taon-taon, ngayon na ang chance para hindi na maulit. Kasi totoo lang, hindi mo kailangan ng mas malaking pera. Ang kailangan mo ay mas magandang plano. Kaya bago ka gumastos, bago ka mag-check out sa 12/12, bago ka gumawa ng listahan ng regalo, huminga ka muna. In this video, alamin natin bakit madalas nauubos ang 13th month pay. Gagawa tayo ng step-by-step game plan. Ipapakita ko rin ng real examples based on different situations. Tatalakayin natin ang mga dapat iwasan. Plus, simple tools na pwede mong gamitin para maiayos ang pera mo. Para hindi ka na lagi nagsisisi sa January. And just to be clear, hindi ito video para sabihin bawal gumastos. Pero kung gusto mong gamitin ang 13th month pay mo para sa progress, hindi puro palusot, this video is for you.